Kasama nga po natin ang kapatid po ng isa sa mga nawawalang sabungero, maging po ang nanay niya, si uh, Miss Charlene at uh, Nanay Carmelita Lasco. Magandang umaga po.
Uh, magandang umaga po sa inyo, D J Chacha and uh, kay Sir Ted Failon.
Yes po, Nanay Carmelita, tama po ba? Kayo po ba ito?
Uh, ako po yung kapatid, si Charlene po.
Alright, opo. Sige po. Miss Charlene, um, para lang po mas klaro lang din, uh, yung kapatid niyo po, kailan nawala at saan po nawala? Anong taon po ito?
Yung kapatid namin, si Ricardo John John Lasco, ay nawala noong August thirty, twenty twenty-one sa bayan ng San Pablo, Laguna, bandang uh, alas diyes ng umaga.
Mm-hmm. And since, since then, wala pa rin pong balita ano, kung saan po talaga napunta ito pong kapatid ninyo. But with the latest news po ngayon, dito po sa paglantad nitong si alias Totoy na sinasabi niya po ang uh, mga sabungero daw po na nawawala ay itinapon nga daw po dito sa Taal Lake. Um, una po muna, ano po ang naging reaksyon niyo po dito sa paglantad ni alias Totoy?
Uh, kami ay nagpapasalamat sa uh, D O J, kay Secretary Remulla, dahil uh, siya po ang tanging uh, Department of Justice Secretary lang ang halos uh, uh, tumututok dito at nagkaroon ng malaking breakthrough to na magkaroon tayo ng bagong uh, witness na talagang pinagdadasal namin na sana merong makonsensya na tao para tumestigo sa mga karumal-dumal na pangyayari nito, lalo na dun sa aming kapatid.
Opo. Ah, nagpapasalamat po kayo dito sa D O J dahil para po sa inyo, siya lang po ang tumututok at nagsasalita ngayon dito sa kasong ito. Since po ba nung twenty twenty-one hanggang ngayon pong twenty twenty-five, bukod po dito sa sinasabi ninyo na balita, ito nga pong balita about alias Totoy na may sinasabi siya tungkol dun sa mga missing sabungero, meron po bang mga ahensya ng gobyerno ang patuloy pong nakikipag-ugnayan sa inyo tungkol po sa kaso ng inyo pong kapatid?
Uh, sa ngayon ho, um, si Secretary uh, Remulla ho ang tanging nagsasalita uh, tungkol sa aming case. Pero alam po namin na in close coordination siya with uh, General Torre. Kasi maalala niyo po, four years ago, lahat ho ng sangay ng uh, gobyerno, yung P N P at saka yung N B I nung araw, wala ho nangyari.
Mm-mm.
Yung investigasyon ho namin noon ay sadyang ginugulo, parang nabababoy. So parang walang, nawalan kami ng pag-asa kasi mantakin niyo naman, halos sa uh, walong chief P N P na ang dumaan, pero talagang uh, ma, ma, hindi man maganda sabihin, pero kung mapapansin niyo, may nauumpisahan pero wala talaga natatapos. Sa thirty-five po na biktima, ni wala hong natapos po dun sa naging kaso.
Kaya para sa amin talagang malaking breakthrough to na merong isang uh, alias Totoy na magwi-witness ng lahat ng pangyayari uh, sa aming mga kaso.
Opo. Pero sa ngayon po, wala pa pong uh, nakikipag-ugnayan sa inyo sa hanay po ng N B I, ng P N P, or even D O J tungkol po dito sa latest development na ito?
Uh, sa ngayon po, meron naman ho uh, yung uh, sa D O J meron naman ho at saka yung sa P N P, sa C I D G po. Sila po ay uh, nakikipag-ugnayan po sa amin.
Opo. Opo. So kailan po?
At yung C H R din ho, minsan nung uh, nagkaroon kami ng prayer rally, uh, sinabi namin din yung aming uh, naging uh, hinaing sa aming kaso.
Mm-hmm. Mm-mm. Opo. Opo. Tama po, no, narinig ko, uh, may nakipag-ugnayan po sa inyo from P N P, C I D G, and even D O J. Kailan po ito at ano po mismo ang sinabi nila sa inyo?
Uh, ang sinabi lang po sa amin na inaantay lang po natin yung, uh, yung sa witness namin, uh, yung witness nila, yung si alias Totoy, na inaantay pa rin ho namin kung ano ang magiging malaking development. And uh, sa C I D G ho, kami ay uh, pupunta kay uh, C I D G General Macapas ang ngayong week na to para humingi uli kami ng uh, audience at mag-follow up sa aming mga kaso.
Oo. Meron na po bang uh, sinasabi po yung uh, mga ahensya na nabanggit ninyo na kung sakali ay ihanda po na mga gamit halimbawa para po sa identification kung sakali man pong mag-start na yung pagsisid sa Taal Lake?
Actually, uh, kami uh, dito sa aming mga kasamahan, uh, ini nag-usap-usap kami na ihanda niyo yung inyong yung mga damit, yung huling damit na ginamit ng mga kaanak niyo para just in case merong ma-identify na mga, kung meron man na ma-identify pa na pwedeng matandaan na sila yung mga kaanak.
Mm-mm.
Uh, yun ho yung ginagawa naman. But with the Philippine Navy, actually, uh, wala pa pong, wala pa po kaming nare-receive na mga ganong uh, uh, request or information. At sana naman yung Navy ay uh, masis- masisid na nila yan o magawa na po talaga rin nila ng paraan para uh, mapabilis yung magiging investigasyon at malaman kung ang sinasabi ni alias Totoy ay talagang uh, totoo po. Kami umaasa na talagang mapapabilis po ito.
Mm-mm. Ma'am, um, yun nabanggit niyo po kanina, meron po kayong mga nakakausap din na pamilya ng mga sabongero dun sa isang group chat. Ilan po kayo lahat doon at pare-pareho po ba kayo na may contact na rin po dito sa different agencies na humahawak po sa kaso ng mga missing sabongero?
Nasa thirty-five po ang ano, ang missing sabungero. Uh, May mga ano po, may mga wala na din sa group chat, yung mga nag-desist na, yung mga hindi na po sumali.
Mm-mm.
Mga nasa twenty-eight pa po kami o twenty-nine po kami.
Meron po kasi kami nakausap nitong nakaraan. Kung kayo po nakakatanggap kayo ng update from D O J, C I D G, and P N P, nabanggit po sa amin nitong nakaraan nakausap namin na, is, na asawa niya po yung nawawala. Sa kanya po no update. Meron din po ba kayo nakakausap na kasama niyo sa group chat na wala ring update po itong mga ahensya?
May, uh, yes po, meron din po na walang update kasi kami ang ang ginagawa po namin ay uh, sa ngayon nag-iintay lang po talaga kami. Tapos uh, kami ang tumatawag kung pwede kami makahingi ng audience, kami ho ang nakikipag-coordinate sa kanila. Kasi yung iba naman ho, tinatawagan din uh, lately ngayon ng mga dating humahawak ng kaso nila. Pero sa mangilan-ngilan, uh, parang wala pong nang kumokontak po sa kanila.
Oo, so, mm-mm. Oo, so sa madaling salita, kayo po ang nauuna to reach out at sumasagot naman po sila na antabay lang po kayo dahil inaayos pong lahat ito pong uh, impormasyon from alias Totoy.
Tama po yun. Uh, kami ho yung nagre-reach out sa kanila. Pero nakikita naman ho sa social media, nagsasalta naman ho si uh, Secretary Remulla na talagang hindi basta-basta yung uh, kalaban, kahit siya mismo nagsasabi na uh, hindi basta-basta yung kalaban, kayang uh, magbayad yung uh, magbayad uh, ng mga tao. So alam namin hindi ganun kadali yung magiging uh, ano magiging uh, trabaho na to para sa mga government agencies. But umaasa pa rin po kami na after four years baka sakaling may makuha ng uh, mga mastermind dito at meron ng makuhang uh, uh, mga talagang mananagot sa mga sinapit ng aming mga kaanak.
Opo. Ah, Ma'am Charlene, maganda umaga po. Ito hong, opo, good morning po at ah, salamat po sa panahon.
Good morning po.
Ito hong kaso ni, ni Ricardo, ano, itong inyong nawawala pong kapatid. Kasama ito ngayon doon sa pending case ngayon dito sa Manila ah, R T C kung saan nga nagkaroon ng ah, issue sa pagpapiyansa ng mga akusado.
Actually, hindi po, final po ng, uh, nung naging kapartner ng kapatid ko yung kaso sa San Pablo, Laguna po.
Mhm, mhm. Mhm.
At may nakulong nga ho na tatlong pulis.
Mhm.
Pero later on ho ay itong aking, uh, yung naging partner ho ng kapatid ko ay nagkaroon ng desistance dito sa kaso na to.
Mm.
Pero kami on the part of uh, kaming magkakapatid at kaming nanay, uh, tutol kami ron eh.
Opo, ang, ang, mm. Mm, mm.
Pero kami, laban pa rin kami.
I'm so, up.
Kailangan kaming uh, makakuha ng hustisya para sa aming kapatid.
Opo. Opo, sorry po, San Pablo, ah, Laguna, ah, R T C, no?
Yes po, yes po.
Opo, I'm sorry.
Nandun.
Okay. Ah, ma'am, ah, kung mamarapatin po lamang ninyo ha. Ah, kasi ho nung una, nung ah, sariwa pa no, ang balitang ito at naghahanap pa po nga ka, ang mga kaanak nitong mga nawawalang sabungero, meron na pong mga attempt ng areglo na ibalita na din po namin yun. May mga panayam din po kami na sinasabi nga nila may mga, may mga pumapagitna ano, para umareglo. Kayo ho, sa panig po nitong si Ricardo, meron na ho bang lumapit din sa inyo sa areglo nito?
Ah, may mga nagpapaabot ng mensahe na gustong maareglo, pero sa amin kasi ano eh, ah, sa aming magkakapatid at sa magulang namin, ah, walang kap- hindi mo pwedeng, hindi namin kayang atimin na magpapabayad kami para makuha yung hustisya eh. Parang hindi, hindi po namin kaya yun eh. Na tatanggap kami ng pera para lang mapa, mapatahimik kami. Buhay kasi yung nawala, so wala siyang, no amount of money can uh, compensate uh, the loss of our brother, lalo na dun sa nanay ko na hanggang ngayon uh, hirap na hirap, kasakit na lalo uh, ng kakahanap at kakaantay ng justice para lamang sa kapatid ko po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, ah, hindi naman po sa ano, no, sa ano man, pero yung po bang ano po, no, desist, pag-desist po, o pag-atras sa kaso nitong kinakasama ng inyong kapatid, ano daw ho ang dahilan nun?
Uh, ang dahilan niya ho ay uh, para makamove on na raw sila, medyo natatakot na raw sila.
Mm-hmm.
So, yun ho naging uh, dahilan nila sa pag-atras po doon sa kaso.
Mm. Opo. Ah, sa ito pong ar- ah, namamagitan ng areglo, so kung may umaareglo, may nasa likod nitong areglong ito. Meron bang binanggit? Yung bang areglo po ay usapin ng pera at sino magbabayad ng pera?
Ayun ho ang malaking tanong natin dyan. Bakit niya inaareglo, di ba? Sa case number one doon, uh, doon kila Mister Inonogo, uh, nabalitaan namin at nung nakausap namin tong alias Totoy na nagbayad daw ho ng fifty million doon sa case number one. So, uh, hindi namin ho alam, ayun lamang ay kwento, but um, si alias Totoy ho, mismo sa group namin, minsan kaming nagkaroon ng interview via phone patch, sinabi niya na tinanggap yung fifty million. So, ang tanong nga namin ho, eh, bakit niya inaareglo?
Si Elias Totoy po, opo, si Elias Totoy po, nakaharap niyo mismo o sa pamamagitan lang po ng telepono o Facebook o ano man pong pamamaraan?
Uh, para sa uh, Na via phone patch lang ho, hindi pa ho namin nakakaharap siya.
Opo, opo. At si Elias Totoy po, ah, so far, ah, nang nakausap po ninyo, no, ah, sa phone patch, ano ho ang mga, m- ang mga salita niya na nakapagbibigay sa inyo ng pag-asa? Ah, meron ba siyang mga maaari na- ninyong pagkatiwalaan taga, talaga na impormasyon na totoo?
I think uh, ang pinanghahawakan ho namin sa kanya kasi na nakita naman natin sa social media, meron siyang uh, kopya ng uh, video ng kapatid ko na nakapiring, uh, naka-restrain yung kamay, alam niyo uh, parang ini-interrogate siya. And then sinabi naman niya nung pagkakuha ng kapatid namin, pagkadala sa sasakyan, inikot-ikot lang, and then yun na nga, uh, pinatay, and then itinapon sa ano, itinapon dito sa Taal Lake. At uh, nagbanggit nga siya ng lugar malapit sa Taal, Batangas.
Mm.
So, yung detalye na yun at saka yung uh, picture na yun ay malaking bagay eh. Kasi isa siyang malaking proof, uh, lalong-lalo na na yung itsura na yun, al- alam mo, alam mo hindi niya gusto yung ginagawa sa kanya.
Mm.
So, malaking bagay yun para sa amin at sa uh, aming mga kasamahan.
Mm. Mm. So, mm.
Malaman na talagang totoo yung nawala yung kapatid namin at meron talagang dugo.
So nakita niyo ho mismo kayo doon sa, ano ho ito? Ano bang tawag diyan sa inyo pong ginawa pong pamamaraan na makausap siya na kasi kung telepono lang, so walang video. Nakita niyo ho yung picture mismo o video ng kapatid niyo na nakapiring at nakatali?
Ah, uh, y- na, yung, na, nakita ho namin sa social media na eh.
Mhm.
Ah, uh, sa isang ano ho, sa isang palabas sa uh, sa isang uh, network, nakita ho namin.
Mm. <clears throat> Mm. Ah, opo, opo. Opo. Ah, ah, okay.
And then kinonfirm ko naman na kapatid ho namin yun.
Mm. Opo, opo. At nakausap po ninyo nga itong si Elias Totoy at i- ito ang kanyang ikinekwento ah, na pangyayari dito kay Ricardo. Oh.
Opo, ikinwento niya rin na sa, di ba sa social media during his interview, uh, pinakikinggan namin sa balita na siya mismo ang talagang nagbayad ng two million para uh, sa kapatid ko at nagpadagdag pa nga dahil napakarami.
<clears throat> Opo. Opo. Opo, opo. Mm. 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 Mm.
Nakita niyo naman na almost uh, twelve to fifteen people yung uh, kumuha dun sa kapatid ko.
Mm.
Talagang pinroject nila ito uh, dahil dun sa, nga, sa bintang na ang kapatid ko ay uh, nagmi-mirroring or nagko-cloning na sinasabi.
Okay, sige po. So, ah, um, Ma'am Charlene, ah, ngayon kasi, u- ultimo po yung I A S, no, ng P N P, eh, naghihintay pa ng affidavit ni alias Totoy, no?
So,
And ah, yung iba po na nag-oobserba, nagmamasid nga dito po sa napaka-importanteng balitang ito at pangyayaring ito, naghihintay po ng actual, no, na Kumbaga, um, um, kung pagpapasailalim ni Elias Totoy sa W P P, no, ng under D O J at yung affidavit na hinihintay. May balita ba ho kayo doon? Bakit, uh, ba't wala pa po ito? Uh, ito po kasi malaking bagay, parang si Totoy ngayon ang nag-iisang maaari pong magpatayo sa kasong ito, pero ba't wala pa yung mga affidavit na hinihintay ng pulis? Wala pa po yung actual na under sa W P P nitong si Elias Totoy. Kaya ano pang balita niyo sa D O J?
Ah, sa ngayon po, lahat po tayo nag-aantay sa kanyang magiging affidavit at sana uh, masubmit niya na ito as soon as possible kasi alam mo naman maraming uh, pwedeng mangyari. Sana wag ma-whitewash, sana wag uh, maging totoo siya at sana ay uh, hindi rin uh, maipagpalit ng pera itong uh, magiging uh, salaysay niya.
Mm.
So kami, gaya ng lahat, ay nag-iintay rin po talaga kami at sana sa lalong madaling panahon po ito ay maisubmit niya na para once and for all uh, maumpisahan. Kasi kung sakasakali, ngayon pa lang ho mauumpisahan ito. Sa totoo lang.
Mm. Opo, opo.
Itong aming kaso.
Opo. Ah, uh, kasi pag ho, ano ma, pag ho, pag wala si Totoy, ah, uh, mahihirapan pong, mahihirapan yung conviction dito po sa mga akusado ngayon uh, sa kasong ito ni Ricardo. Ano po, ma'am?
Tama po kayo doon. So talagang kami umaasa sa kanya at nangako naman siya sa amin na uh, masakit man tanggapin na siya yung isa sa merong direct participation dito o may kinalaman dito at mayroon siyang uh, knowledge.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero siya pa rin ang magiging uh, kakampi eh, at the end of the day.
Mm-mm.
Eh. So uh, sa amin, uh, para sa amin, kay, kay naging kriminal yan, kay naging kung mayaman yan na sinasabi, kung ano man, wala sa amin yun.
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang importante, may dala siyang, ano, may dala siyang uh, ebidensya na nagpapatunay kung sino ang mastermind at kung sino po ang uh, sino po ang may kinalaman dito sa, o sino nag-utos dito sa mga taong to para gawa ng karumal to.
Op. Opo. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Opo.
Mga
Pero sa pero kayo po, Ma- Ma'am Charlene, tukoy na po ninyo, kayo po sa inyong kaisipan, sa inyong kaalaman, kahit na po without mentioning name today, kung sino mastermind dito.
yeah. Oo naman po, day one pa lang alam na ho namin. Di lang tayo makakonect dito.
Mm.
Lahat na ho nagsasabi, even the senators, I'm sure, alam niyo ho, alam na namin po. Hindi na kami makakonect kung, kung ano mag ebidensya. So, itong alias Totoy will bridge that gap po.
Mm-mm.
Kaya we are all waiting para sa magiging statement niya.
Mm-mm.
And uh, kami ho ay talagang uh, nagdarasal ng maigi. Ito na ho yung parang uh, kumbaga eh, nadinig ng Panginoon Diyos ang aming mga dasal.
Mm. Opo.
Sana isolve po ito.
Kinumpirma ba sa inyo, Nanay, uh, Ma'am Charlene, kinumpirma ba ni Totoy sa inyo yung pangalan ng mastermind?
So, ah, uh, actually, hindi ho namin napag-usapan yun, pero kasi parang automatic na na.
Mm. Mm.
Automatic na ho eh. Kasi yun naman yung pinapatungkol na.
Mm. Mm.
At saka, yung uh, naging witness na ho, yun ho, nung,
Mm. Mm.
nung, nag, nung nakita namin, alam na rin ho namin na siya. Gawa ng, uh, nung bandang mga nawawala pa, siyempre nag-grupo-grupo kami.
Opo. Mm. Mm.
Uh, siyempre nag-uusap, meron po kami naririnig na ito ay right hand ng mastermind, ito po ay ganito, ganyan.
Mm. Opo.
So, nung lumutang, parang hindi na rin kami nagtaka.
Mm.
Kaya lang, ang pinakamaganda lang po nito, ang
Mm. Mm.
isa po mismo yung merong direct participation, talagang alam niya lahat ng pangyayari.
Opo, opo. Sige po. So, uh, ma- mm.
So, sinabi rin po sa Senado yan.
Opo, doon po nga sa hearing. Sige po. So, Ma'am Charlene, salamat sa inyo pong pagpapaliwanag at pagbibigay po ng inyong salaysay, kwento dito po sa kaso po ni Ricardo. Ito po'y napakainam din para sa mga nakikinig po at nanonood sa amin na maunawaan ano, ito pong inyong sentimiento at kaha- ang kahalagahan po ng kasong ito, hindi lang sa inyo, kundi po sa aming lahat. Ano po, na alam nyo na kung nangyari kay Ricardo ito at walang mananagot dito, maaaring mangyari ito kay Juan, kay Juana, o, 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 kung kahit na kaninong Pilipino, ano po, Ma'am Charlene?
Tama po kayo doon kasi uh, sana kung talagang seryoso ang gobyerno para lutasin ito kasi pwedeng mangyari po sa lahat ito at sana hindi papayag ba ang mga kapulisan, ang D O J at ang ibang mga sangay ng gobyerno, ang N B I na may mga mastermind na siyang mismong parang mas siga pa sa sa kanila. Mapayag ba sila? So, yun ho eh, talagang kung masasolve po ito, uh, mapuputol ho yung mga sungay na yan. Kasi talagang uh, ibang klase ho itong mga tao to.
Hmm.
Sabi nga nung nanay ko, berdugo.
Hmm. Sige po. Uh, Ma'am Charlene, muli po, salamat.
Maraming salamat po at uh, natutulungan niyo ho kaming mga uh, family ng victims nitong missing sabungero.
Apo. Hmm.
Talagang malaking bagay ho na nare-remind yung sambayanang Pilipino sa pinagdadaanan po namin at uh, aming mga hinaing na sana talagang marinig po ng gobyerno.
Opo. Hmm. Opo.
Napakahirap po yung sitwasyon namin sa ngayon.
Opo, opo. Opo. Salamat din po sa inyo pong opo.
Thank you very much po.
Salamat po. Mm-mm. Mm-mm. Salamat po, Ma'am Charlene, at muli kaming tatawag habang umuusad nga po at nagkakaroon ng kahit papaano ay liwanag itong kaso po ni Ricardo. Muli po, salamat na marami sa inyo. Thank you. Si Nanay Charlene Lasco, kapatid po ng nawawalang dati nga pong master agent.